Hello mga ka-J T sa Kalam at good day sa inyong lahat. At ayun na po, syempre, niyaag po ako ni Manager number two. Wala po si Manager number one dyan kasi hindi mahilig dyan si Manager number one. Pinalamig ko na po yung kotse ni Manager number two. At ayan, umuulan po bago kami umalis. At syempre po, uh, pagka-start ko at pagka ano niyan, syempre, hindi ko na po pinakita ibang highway. Nasa S L E X na po kami niyan. Diyan sa S L E X na po yan, nag-iisip po ako saan ako dadaan. Kasi po, Sunday po yan. Hindi ko po malaman at hindi ko matansya kung mag-EDSA ba ako o mag-C C five ako. Kasi inaalala ko dyan ang traffic. Excuse me po. At syempre po, inabot po kami ng ulan dyan sa kalagitnaan na expressway. Habang nag-iisip po ako dyan, tinanong ko si Judy Ann, Julian, ang aking pinsan, pamangkin sa pinsan. At yan po, syempre, tinanong ko po, sinabi ko po sa kanya kung saan niya gusto dumaan. At yan po, sabi niya, ah, ikaw kuya, di syempre, ako na, nag-isip na ako. Sabi ko makapag-C five na lang. Sa C five po kami dumaan dyan. At dire-diretso lang po yung kalsada na yan. Hahanapin nyo lang po ay C five exit. Habang da, dinatahak ko po yung S L E X na yan, syempre, uh, makikita nyo na po yung exit na yan. Uh, C five na po yan. Papunta ho kami dyan ng Smart Core, ano, Araneta Coliseum, The Big Dome. Na ngayon ho, ang laki ho ng kinaganda ng Araneta Big Dome. Siyempre po, dire-diretso lang po yan sa C five, papuntang Libis. Uh, at uh, pasalamat naman po kami at walang traffic. At napili kong daanan ay C five. Kasi po kung sa EDSA ako dadaan, iikot pa ako at baka walang right turn, mahuli pa ako sa may EDSA Farmers. At uh, naisip ko, pag dito ako dumaan sa likod, sa backdoor ng Cubao, uh, maunang dadaanan ay Ali Mall, bago Araneta Coliseum, kakaliwa ka lang, uh, walang huli, walang mga M M D A, wala kang katatakutan, wala kang kaiilagan. Kaya ito po, naisip ko, mag C five na lang. Kasi sa C five naman, napasakto naman na walang traffic. At syempre, uh, ayan na po yung Pasig. Tapos po ng Pasig, syempre, ayan po yung ano, ah, uh, medyo konting traffic dyan sa may Eastwood. Ayan po yung Libis na kalsada. Dire-diretso lang po yan. At uh, syempre, uh, sa mga hindi po may alam ng kalsada dyan na dadaanan na yan, dadaan kayo ng flyover niyan. Tapos dire-diretso lang ho papuntang backdoor din po ng Camp Crame. Doon po kayo dadaan. Dire-diretso lang po yan. Wag po kayo dadaan sa may papuntang Kalayaan to Ateneo. Ayan po, syempre, nang nakita ko na po yung kalsada na sinasabi ko na mala-, nalalapit na ho kami. At ayan po yung sinasabi ko sa inyo na nasa Cubao na po kayo. At after po nun, syempre, ayan, naglakad na po kami. Yan, nakikita nyo pong malaking building na yan, Araneta Coliseum na po yan.
At syempre sabi ko sa ate ko, ate, dito tayo dumaan sa loob para hindi na tayo mag maglalakad sa kalsada. Tatawid na lang po kami dyan sa may ibabaw na yan. At yan po, kasama ko si Ate Maye. Si Ate Maye po, habang naglalakad kami dyan, syempre magpapakita po ang bida, hindi pwedeng hindi magpapakita. Habang naglalakad po kami dyan ni Ate Maye, ang sinasabi ni Ate Maye sa akin, kay Jongkot, hanap tayong apam. Aba, ang Ate Maye ko po, gusto na apam. At ayan po, syempre, ang bida, hindi maaaring hindi magpapakita. Nasa loob na po kami. Ayan, pinakabay ko po si Ate Maye dyan. At nahihiya. At syempre, ayan po yung manager number two at si Julian. Ayan po ang kasama ko na manonood sa Araneta Coliseum. At syempre, nakikahiligan ng ate ko yan kasi idol niya si Carlos Tots. At syempre, ayan na po, ah, may laban po dyan, P L D T, at opening po yan ng liga nila. At syempre, ang main event po ay ang Creamline versus Choco, Choco Mucho. Uh, sa loob po niyan, syempre, gala-gala lang sa mall. Hanap namin yung kakilala namin may ticket. At syempre, ayan na po. Uh, papasok na ho kami dyan ng Araneta Coliseum. At yan si Ate Maye, palingon-lingon yan. Naghahanap pa rin yan ng apam. Wala kami makitang apam dyan, kaya lugi si Ate Maye dyan. Wala kami nakilalang kilalang apam. Hindi kagaya sa Araneta, sa Cuneta, ah, ah, sa ano, sorry, nagkakamali po, tao lang. Hindi kagaya sa M O A. Meron, madami. At syempre, ayan, hinahanap na po ni Ate. Ayun, binigay na nga po yung ticket sa akin. Mekos-mekos na yan. Ayan po yung ticket na sinasabi ko. At syempre, masaya na po kami dyan dahil makakapasok na kami. Lower box. Sa laki ng Astrodome, syempre, hindi mo rin maano na nasa lower box ka. Ayan po, nasa loob na po kami dyan. Naglalakad-lakad na po ako dyan. At syempre, naghahanap din ako ng makitang apam. Apam ba yung sa baba, sa babae? Ay, sorry, di ko po alam kung anong tawag pagka babae ang foreigner. At syempre po, ayan po, may nagbebenta ng Creamline t-shirt. Sa Pasig po, two fifty lang yon. Pero dito sa Cuneta Astrodome, seven hundred. Ang laki ng minahal. Ayan po yung opening. Ang dami pong tao niyan. Pagpasok po namin sa loob ng Cuneta Astrodome, syempre, napakalaki po. Pero kinakaya po ng aircon. At ayan po yung papasukin namin. Lower box. Diyan po kami. At pagka po nasa lower box kayo, ay medyo nasa harap nyo na ng konti ang mga player. At syempre po, pagpasok namin dyan, mekos-mekos na yan. Papakita mo na bida. At ayan po, wala po kami nakitang apam ni Ate Maye dyan, kaya dire-diretso lang po kami. Ayan, si manager number two, makipagsiksikan. At syempre, sabi po nung isang nag-ano ng ticket, ay mali po, doon kano kayo sa number six dadaan kasi nandun po yung ano nyo, yung seat nyo. At yan po, may nagbibigay po ng libre na panggamot sa paa. Kapag ikaw ay pinapawisan ng paa mo or mabaho. At yan, kinuha ko po yung isang yon. At ayan, po na yung Big Dome. Diyan po sa Big Dome na yan, kukunti pa po ang nanonood kasi hindi pa ho Creamline Choco Mucho ang naglalaro. Ang maglalaro dyan ay Akari. Nalimutan ko po ang kalaban nila at ang susunod dyan, P L D T. P L D T versus Cignal. Ang Cignal po, Ay parang hindi ko alam kung sister company rin ho ng P L D T. At yan, dire-diretso lang po kami yan. Habang naglalakad ho kami pababa, hinahanap namin yung aming upuan. Pero napakasarap po manood dyan. Yan sa po sa panonood na yan, lagi ko kami nanonood ng ate ko dyan. Kaya lang ngayon sa Cuneta Astrodome. At syempre, ayan, hinanap na ho namin number namin. Minsan no, wala kasing number yung upuan. Kaya kami dahan-dahan dyan. At syempre, pagkaupo namin, ayan, pinakita ko na po yung P L D T versus Cignal. At napakasarap din naman po panoodin yung laro na yan. Match na match. Uh, hi to dyan, hi sa mga idol ko at crush ko, si Mika Yeye Reyes at si Glan, Vanessa Gan-, Gandler. Napakagaling pong player niyan hanggang sa pinulikat na po si Gandler. At ayan siya, siyempre po, hindi ko alam kung anong tawag ko talaga sa apelyido niya. Basta yun po yung magaling na player ng Cignal kasi wala si Rachel Andakis. Ayan, nagwa-warm up na po sila dyan. Habang nagwa-warm up po sila dyan, at sinabi ko kay ate, bili tayong pagkain. At syempre, ayan, pinakita ko po na minakain na kami. Ang mahal ng popcorn na yan. At yan po, sa, sa, sa anong yan.
Naantay namin dyan magsimula ang game. At syempre po, hindi ko na po ko mapapakita ang laro ng mga player. At nanonood po ako. Hindi ko na po napag-isipan na kunan sila. Ay alam mo, ganyan lang kuya, mamaya wala na yan. Tapos, ayan na po, ang the main event. Napakadami pong tao dyan. Sobra. At uh, sobra silang nagsisigawan yan, lahat kami. At ayan po, una pumasok Creamline, tapos pumasok ang Choco Mucho, sigawan ng mga tao dyan. Hindi magkandarinig kami dyan dahil sobrang sigawan ng tao. Nandiyan po yung manager. Ang manager po, kalahating orange, ah, kalahating, sorry, tao lang mali, nagkakamali. Kalahating pink, kalahating kulay ng Choco Mucho na violet. Ang galing po ng manager yan. Yung pinakamay-ari ng Choco Mucho at ng Creamline. At ayan po, siyempre, ah, napakasuplada po yan, eh, di na mo. Alam mo, napakagaling na player. Pero magaling naman, hindi kagaya ni Alyssa Valdez, ang player ng Creamline, napakababait. Naharap sa pan, sa papa-picture, naaway, lalo si Risa Sato. Kaya pa na sila minam, um, volleyball natin dito sa Pilipinas. Habang nagwa-warm up po sila, siyempre, ako, chika-chika lang po, siyempre. Titingnan lahat ng player kung sino maganda. Ang pinakamaganda po talaga sa na player ay si Bea De Leon. Ah, si Bea De Leon, napakatangkad. Kaya na po humusga kung gaano kaganda si Bea De Leon dyan. Eh, pero ang crush ko dyan ay si Mitch Gumabao. Ayan po, inikot ko po yung camera at pakita kami ni Judy yan. Ate Ann, at gano'n pa ako is Ma'am Peace. At ayan po, habang nanonood kami dyan, ayan po, nalimutan ko na po na video sila. Pero napakaganda po ng laban. Kaya alam, talagang napalakas ng Creamline. Hindi kakayanin ng Choco Mucho. In and out ang player, hindi pa ginamit niya si Baldo at si Carlos Tots. At hindi pa nila binaba, halos binabangko nila yung dalawang star player pa nila. Ang gumawa lang dyan si Jema Galanza, si Mitch Gumabao. Eh, pero napakaganda po ng laban hanggang sa nakaset four. Akala namin, aabutin ba ng set five?
Ay, mali. Alam namin, gagam aabutin pa ng set five niya. <laughs> Ayan po, syempre. Dire-diretso lang po ako ng panonood yan hanggang sa nanalo na sila. At um, ang habang nanonood kami dyan, sabi ko, ate, bili ka ng ice cream. Bili naman si ate na ice cream. Ay, ayun, inuubos siya pag uwi namin. At yan po sa larangan ng volleyball na nakakahiligan ng ate ko. Kaya sabi ko, ate, kada may laro ang P L D L D, P L D T, nood tayo. Kasi may kilala kami doon na ang ticket ay mura lang. Kaya priority pa na nakakabili kami agad ng ticket. Kasi alam niya, napakahirap bumili ng mga ticket dyan sa big shop na yan at saka sa mga booth ng bilihan ng ticket. Habang madatayo kami dyan pagkatapos ng laro, opo, napakaraming tao. At ako dahil lumab- at ako ay nagpark sa labas, hindi pa ako nagpark yun sa loob ng Araneta Coliseum dahil alam kong sobra traffic niya pagkatapos ng laro. Sobrang dami po ng tao dyan, hindi na ako magkarinigan na iba. Sumisigaw lahat ng tao dyan, lalo sa Creamline, napakaraming fans. Ang Creamline ho kasi napakabait, hindi uso suplado sa fans, kaya sila, ang dami ho nilang mm, fans na na humaling ho sa kanila. At sobrang sa dami nilang fans, hindi kami magkaintindihan dyan. Habang nanonood ho kami dyan, syempre, ang mati ko, pinilabas ito.